Bilang bahagi ng programang Bisita Bayan Kada Buwan, inilapit ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan sa pangunguna ni Governor Joet Garcia ang mga serbisyo para sa sektor ng kabataan sa Barangay Baseco sa Mariveles. Sa seremonya sa pagtataas ng bandila, ilan sa mga mahahalagang tinalakay ng gobernador ang pagtatatag ng Teen Information Centers at Learning Hubs, pagpapalawak ng oportunidad sa trabaho at mga isyong kinahaharap ng mga kabataan tulad ng teenage pregnancy.
Marami po tayo mga problema na gusto pong malutas, problema po ng mga kabataan. Siyempre, nandyan po yung teenage pregnancy. Hopefully, sa pamagitan po ng tulong ng lahat ay makatulong po kami para magkaroon po tayo ng komprehensibong information, dissemination sa lahat ng ating pong mga kabataan at yung totoo pong dapat o yung tamang pananaw pagdating po dito.
Ang nasabing seremonya ay dinaluhan nina Vice Governor Chris Garcia, Mayor Ace Jello Concepcion, SP at SB members, SK Federation President John Harold Avila, mga kinatawan mula sa HPB, POPCOM, PSWDO, BYDO, gayon din ang mga opisyal at kawani ng unit pamahalaang lokal at mga barangay. Mas matibay na ang ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng Bataan at ng lungsod ng San Juan matapos lagdaan nina Governor Joet Garcia at Mayor Francis Zamora ang isang Sisterhood Agreement. Sa isinagawang seremonya ng paglagda, nangako ang dalawang opisyal na magtutulungan sa iba't ibang larangan kabilang na ang pagpapalakas ng komersyo, pagpapalawig ng turismo, pagpapalitan ng kaalaman sa mga isinusulong na inisyatibo at pagpapaunlad ng mga programang pangkaunlaran.
This is something I offer our sister LGUs, no? Pwede ho kasi kami mag-set up ng tinatawag na pasalubong center dito sa Green Hills Mall. Pati yung mga tourism pitch po, no? So you can set up booths there so people can see kung ano may mga tourism sites na pwedeng puntahan. And since we have established also several producer-to-consumer tie-ups, so pwede rin ho tayo magbenta ng mga produkto ng Bataan sa City Hall.
Ito po ay isang okasyon na talagang inaabangan po namin. Matagal na natin na pag-usapan to, Mayor Francis. At ngayon, March 14, ay lalagdaan na natin ito pong Sisterhood Agreement. We are really looking forward to the Sisterhood Agreement. Marami po kaming kokopyahin mula po sa City of San Juan. Marami po kaming mga best practices na gusto pong matutunan, malaman.
Lumagda rin sa kaparehong kasunduan sina Mayor Francis Garcia ng lungsod ng Balanga at Mayor Richie David ng Bayan ng Limay.
Bago ang San Juan, may kasunduan na rin ang Bataan sa lalawigan ng La Union at sa lungsod ng General Santos, patunay sa lumalawak na kooperasyon ng Bataan sa iba't ibang probinsya at lungsod sa bansa. Isang electric minibus system ang iminungkahi ng mga opisyal ng Basic Energy Corporation at Ecology Builder and Development Corporation kina Governor Joet Garcia at Congressman Abet Garcia sa isang pagpupulong kaugnay ng pagnanais ng pamahalaang panlalawigan na patuloy na isulong ang green mobility. Bahagi ng kanilang mungkahi ang mga moderno, episyente at makakalikasang pampasaherong transportasyon na magbibigay ng mas maginhawang biyahe para sa publiko. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nagbibigay ng libreng sakay ang dalawang EV na sasakyan at nagbababa sa mga piling lugar sa Bataan. Kasama sa nasabing pulong sina BEC CEO and Vice Chairman Oscar Kerry de Venecia Jr., BEC President and COO Luisito Chito Poblete, EBDC President Ariel Quizon at Home Incorporation President Diana Layug. Mga abot kayang pangunahing bilihin tulad ng gulay, karne, isda at bigas ang hatid sa mga residente ng bagong bukas na Kadiwa Store sa Limay Park sa Barangay Reformista. Ang pagpapasinaya nito ay pinangunahan ni Congressman Abet Garcia kung saan sa isang seremonya ay pinasalamatan niya si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos dahil ang programa ay bahagi ng kadiwa ng Pangulo na naglalayong pataasin ang kita ng mga magsasaka at mangingisda. Ito ang kauna-unahang Kadiwa Store na itinatag hindi lamang sa Bataan kundi sa buong gitnang Luzon.
Ganun po tayo kaswerte. Kaya sa paglawig po nito, mas maraming makikinabang na mga kababayan natin sa mura at masustansyang pagkain na magbibigay ng kalusugan sa ating mga pamilya.
Isang Memorandum of Understanding sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan ng Bataan at Philippine Chamber of Commerce and Industry ang nilagdaan nina Governor Joet Garcia at PCCI Bataan President Brian Joseph Banzon. Ang nasabing MOU ay patungkol sa gaganaping 34th North Luzon Area Business Conference sa Bataan sa darating na ika-19 hanggang ika-20 ng Hunyo. Layo nitong magsilbing plataporma para sa dialogo, pagbabahagi ng kaalaman at pagbuo ng koneksyon sa pagitan ng mga pinuno ng mga mangangalakal, opisyal ng gobyerno at iba pang stakeholders. Nagdiwang ang Diocese ng Balanga ng ika-50 anibersaryo na kanonikal na pagkakatatag noong ika-17 ng Marso kung saan pinangunahan ni Apostolic Nuncio to the Philippines Charles John Brown ang banal na Eukaristiya sa katedral at dambanang parokya ni San Jose.
50 years of life as a temple of God, 50 years of life Here on this pilgrimage leading to eternal joy. May God bless you and happy golden anniversary.
Nakiisa sa pagdiriwang ang mga lingkod bayan ng Bataan tulad nina Governor Joet Garcia, Vice Governor Chris Garcia, Congressman Abet Garcia, Congresswoman Gila Garcia, Congressman Jet Nisay, Balanga City Mayor Francis Garcia at iba pang mga panauhin.
Umasa po kayo na patuloy po ang pakikipag-ugnayan ng ating probinsya sa ating pong diocesis. Dito nga po sa Bataan, patuloy po yung ating pong nakasanayan na kakaibang PPP. Ito po yung partnership ng parokya at probinsya para po sa ikabubuti ng lahat po ng ating mga kababayan.
Kasabay nito, isang resolusyon mula sa Sangguniang Panlalawigan ng Bataan ang iginawad sa Diocese ng Balanga na tinanggap ni Bishop Rufino C. Sescon Jr.